Tingnan nyo guys, good morning.
Good morning, good morning sa inyo. Hi guys, sobrang lamig ngayon. As in, iba yung lamig niya.
Iba yung hangin.
As in, nanunuot. Tapos, ilang araw na nagpo-froze talaga. Fo-froze lang. Grabe yung mga sasakyan as in. Parang ang hirap pag wala kang talagang parking na yung close na parking.
Oo.
Kawawa. <laughs> Parang nakakaawa yung mga sasakyan. Pero mag-ingat po kayo kasi ano, madulas ang mga daanan.
Lalo na yung, alam mo yung puting ano, sa kalsada, sa pedestrian.
Oo, madulas.
Kahapon muntik ako eh. <laughs>
Oo, muntikan na madulas. Yung may mga lining na
Ito, ipapakita namin. Mga ganyan, oh.
yung, oo, yung mga lining yung sa mga pedestrian, mga gano'n, sa daanan.
Kasi hindi yan agad-agad natutunaw yung ano.
Yan, pag na minsan napabigla ka ng apak dyan, madulas yan. Or kahit yung mga gantong mga daanan, pag medyo kasi basa sila, tapos nag-froze, ang dulas. Kahapon nadulas ho ako, muntikan na akong maano.
Kaya wag po kayo ano. Oo, pero simpleng simento lang yun.
Kaya ingat din po.
Wag po kayong tatakbo sa pedestrian.
Sila kasi parang sanay na sila eh. Parang sanay sila mag-balance ng
Pero sabi nila ano eh, sabayan mo daw.
sabayan mo yung ano. Kasi nga, di ba, parang maano sila sa mga skating, skating.
Kaya magaling sila mag-balance.
Yes. Eh, ngayon, lalakad-lakad kami.
Pero ang ganda ng araw.
Ang ganda ng araw, guys, oh. Sobrang ganda.
Araw-araw na siyang ganyan eh.
Ilang araw na na maaraw, pero grabe ang lamig. Masarap din maglakad-lakad. Ngayon, may bibilin kami sa labas, kaya, ayun na. Pipindutin niyo yan. Tapos mag-wait kayo. I-stop. Kaya lakad na. Ang ganda talaga ng araw.
Ganda oh. Ganda ng mga ulap. Tingnan nyo.
Kala mo di totoo.
Parang drawing.
So guys, alam mo yan, yung parang puti-puti yan, ano yan, yan na yung mga nag-froze. Kaya delikado din dumaan-dumaan kasi madulas yan.
Ito. Madulas yan eh.
Kaya mag-ingat kayo pag ganyan ang daanan. Iba kasi ang mga patwalk dito din sa Czech eh. Mga gantong mga lagi yung daanan nila. Madudulas. Ayan o, ang dulas kaya niyan. Kaya ingat kayo ha, kasi marami nadidisgrasya dyan. Tara, dito tayo sa...
Maganda lumabas pag may araw kahit malamig.
Oo, kasi pagtambay ka sa may mainit, di mo masyado mararamdaman yung lamig.
Lamig.
Malamig yung ano ng hangin, hampas niya, pero masarap magbilad sa araw na ganito. Antay lang kami ng bus, tapos yun na. Dapat maglalakad kami kasi malapit lang naman yung pupuntahan namin. Kaso, sarado yung daanan doon ng mga daanan talaga ng tao kasi may ginagawa. Kaya sasakay kami ng bus, tapos iikot.
Mabilis lang sana ipaglalakad.
Oo. Sobrang bilis lang. Madali lang talaga. Hi guys, nandito kami ngayon sa KFC kasi nagutom na kami. <laughs> So may nakita kami mga Pilipino. So nakakalungkot din minsan pagka minsan kasi may mga suplada at supladong mga kapwa Pinoy.
Hi guys, kain tayo.
Kain. So may nakita kami mga Pilipino, natuwa sila kasi pinansin namin sila. Kasi daw meron daw mga
Hindi ngumingiti.
hindi daw ngumingiti, mga alam naman na Pilipino, pag binati mo hindi sila ngingitian, dire-diretso lang, gano'n. So, nakakalungkot. Kasi ho, madalas din nangyari yan sa amin, kaya minsan ilag din kaming pumansin kasi ilang beses na rin kami na ano, na yung ngingitian mo lang kasi alam mo namang Pilipino sila or Pinay.
Pumansin.
Pero hindi ka nila papansinin. Bakit minsan ganun sa ibang bansa ang mga kapwa mo ano. Kaya minsan nag-aantay kami yung unang babatiin. Kain po tayo. Meron isang beses sa Prague, may mga turista na galing Germany yun, no, Mi?
Hmm.
Ano,
Medyo may edad na sila.
may mga edad na sila, parang nag-tour sila sa Prague. So, may nakita daw silang mga Pinoy doon, mga Pinay, ganon. Tapos, hindi sila pinapansin kahit na
Buti naririnig mo din yung salita.
Naririnig naman nila nagtatagalog pero hindi sila pinapansin. Tapos nahihirapan na sila maghanap, magbili ng ticket, ganon-ganon. Buti na lang napansin ko na parang nag-struggle na sila sa pagbili ng ticket. Nilapitan ko na kasi alam ko namang mga turista sila at saka mga Pinoy kasi nagtatagalog sila.
Turista.
Parang ano gagawin, ganon-ganon. Nilapitan, inano ko naman po na ano, ganon. Ayun, inasikaso na, inano namin sila, tinuruan. Tapos sabi nila, nagpasalamat sila kasi bakit daw yung ibang mga Pinoy o Pinay, kapwa natin, is hindi namamansin.
Kapwa.
Pero totoo po yun, may ganun po talaga kasi nakadanas din po kami ng ganun. Baka mayaman na sila. <laughs> Kaya kung mararanasan nyo yun na parang di kayo pinansin, alam na.
Comment lang. <chuckles>
<laughs> Yung kahit hi lang, kamusta po, yung ganon.
O kaya yung ngiti lang tas gaganon.
Oo.
Kaya mahilig tayo mag-ganon.
Oo, kaya ganon. Di ba may mga ganon tayo eh. Pag alam natin, oy, ganon lang. Kahit di mo natin kakilala. Pero basta alam natin Pinoy, Pinay, kahit ganon lang na, oy, kabayan, ganon. Dito, ay, ewan ko lang, ewan ko sa ibang lugar, ibang bansa.
Lugar.
Walang alam. Pero sa Taiwan, meron din ganon na.
Oo. Pero ano kasi sa Taiwan eh, sobrang dami na.
Sobrang daming mga Pinoy doon, kaya okay lang kahit di ka napansinin.
Kaya okay lang na
<laughs> Lahat ng kanto, lahat ng ano, basta sobrang daming mga Pinoy doon.
lahat ng kanto dun.
Kaya kung, oo, oo, bihira ka lang makakakita.
Eh dito minsan bihira ka lang makakakita.
Although dumadami na, pero hindi pa yung ganun talaga ano. Kaya parang masarap din ang pakiramdam na, ay, nakakita ka ng kapwa.
Mm.
Tapos hindi ka rin papansinin, hindi, ang sakit. <laughs> Ayun lang, na-share lang namin. Natuwa kasi sila eh.
Shout out sa inyo mga
<laughs> Magto 2 years na sila dito. Pero, yun.
bihira lang daw sila ano, parang lumuwas ng Brno.
Oo.
Pero malapit lang sila.
Oo. Kaya yun. Kaya medyo natuwa sila na may pumansin sa kanila. <laughs>